Eh, mapunta na ho tayo sa ano. Kumusta po ngayon yung kalagayan ni Kuya Angelo na
Ay, malakas po na talaga kumain yan.
mm.
Ah, mama, pahinglugaw. Mama, kakain na ako.
Uh, kita naman po na, ano, kita naman po na maganda po yung pangangatawan niya kaTechRam.
Oo. Opo. Eh, ngayon di siya napaliguan. May sakit kasi tiyan ko eh. Sumasakit sikmura ako.
Hindi, tsaka ano po, ang ganda po ng mukha niya. Oh.
Parang umano nga yung mukha niya eh.
Ano siya, pinky, uh, ma mula-mula.
Diba? Kumain eh.
Lakas kumain siya. Kahit walang ulam yan. Lakas kumain.
Ang bilis nga po, ano yun, no?
Ang bilis nga.
Parang kailan lang yung nag-birthday siya tapos yun na pala.
Mm.
Huling ligo na pala nung pinaliguan natin, ano?
Oo, oh, ayaw magpaligo yun. Pinupunasan ko lang.
Huling ligo, yun na huling ligo niya.
Oo.
Mm.
Pinaliguan niya.
Yung ginupitan natin at niliguan natin.
Yeah.
Yun na pala huling ligo niya.
Tapos di ba nagpakain siya ng pagkain ng ano, chocolate,
Mm.
Tapos ako to sa
Tapos ang dami po niyong ano, no.
na ano. Pinak ang daing ng pinakain yun.
Hindi siya po nag-ano, gusto ko pa po, sabi niya.
Kaya nga, in, sabi niya, humihingi nga sa'yo po na gusto ko po kumain pa.
Mm. Hmm. Nasa labas siya. Siya lang? Mag-isa lang siya sa labas. Hmm, tara na. Ba't siya lang kaya nasa labas? Siya lang kaya mag-isa? Nako, malakas ang ulan. Hello? Ikaw lang? Mag-isa ka lang? Ah, okay. Kumusta? Oh. Ay, na-miss kita. Sorry ngayon lang ako nakapunta, no? Hello. Oh, mag-bless. Hmm, God bless.
Lakas ng ulan dito.
God bless. Kumusta ka? Hmm. Nandiyan ba sila mama mo? Oh, anong gusto mong kainin? Okay ka lang ba? Hmm. Ay, mag-good morning ka pala sa ano, mga kaTechRam natin.
Good morning po.
Hmm. Ikaw ate, mag-good morning ka.
Good morning po.
Hmm. Good morning po sa lahat, sa lahat po ng mga minamahal po natin mga lolo't lola dyan, tito, tita, nanay, tatay, ate, kuya. Uh, mabagyong maulang umaga po sa inyong lahat. Sana po ay uh, nasa maganda po kayong kalagayan pagka po napanood niyo itong ating uh, video.
Tay, kumusta po kayo?
Good morning, good morning, good morning!
Yeah. Tito Darius.
Good morning, good morning, good morning, mga kaTechRam!
Yan.
Bali, ito po yung unang araw natin kaTechRam. Unang araw natin pagpunta rito buhat nung iniwan ho tayo ni, ano, ni Kevin. Ba't mag-isa ho siya sa labas?
Hindi naglalaro ito.
Ah.
Hindi ako nakabayad sa anak sa inutang ko.
Bakit to?
Eh, kailangan hindi naman doon ako nakapangilak eh.
Hmm.
Yung sa materialis ng nicho.
Ah, nakatali po yung tiyan niyo.
Ano yung damit ito eh?
Ah, ano ho bang nararamdaman niyo?
Hmm.
Ah. Ah, ate, saging. Ah, bigyan mo yung kapatid mo. Ano pong nararamdaman niyo? Nakatali po yung tiyan niyo.
Ilang araw.
Ah, lagay ko lang ito para marinig po kayo. Ilang araw na hong masakit?
Mga ilang araw, matagal na 'to, mga limang araw ata.
Ano ho ba lagi pala kape ho ba kayo?
Mhm.
Tapos di ho kayo nakain ng maaga bago uminom ng kape?
Hindi po.
Gusto kong pasalamatan si Tita C from Hong Kong.
Hmm.
Nagpaabot po siya ng three thousand kaTechRam sa magkakapatid. Ngayon, binilhan ko ng one five na ano muna, Nay, na prutas.
Hmm, opo.
Next balik ko, Tita C from Hong Kong. Ganun din po yung gagawin ko, one five din po na prutas para kay Angelo. Thank you, Tita.
Thank you po din.
Pasensya na po, ngayon lang po ako nakapunta, ano.
Hmm, okey lang, alam ko naman, eh.
Hmm. Di ba ito yung sabi niyo nagustuhan, mga prutas? Ah, try mo. Parang ang lalim po nung...
Masakit yung ano ko, sikmura. Hindi, nabubwisit lang talaga ako eh, ano. Yung may video kasi na kita namin, yung sarili kako niya hindi niya nakikita, yung sa sarili ko nakikita niya.
Hmm. Hmm.
Sabi ko, "Okey lang."
Ay, ang sabi po niya na
Oo. Pero okay lang po. Okay lang po yung
gano'n.
Yung kambing na, na sinabi niyong binili niya, eh, galing, galing sa akin yun.
napakasinungaling hayop.
Yung thirteen thousand na binigay niyo na pambiling kambing.
Talaga, sir, masakit talaga loob ko. Yung sarili niya, hindi nakikita.
Binigay lang namin sa kanya yung kambing na yun.
Samantala, yung binigyan mo limang libo, wala siyang ginawa. Ginawa niyang hide out yung bahay ng inuman. Oo, nabubuwisit talaga ako.
Hmm.
Yung sarili niya, hindi ka ako nakikita. Yung sarili ko, nakikita niya.
Wala naman nagawa yung matanda na yun, kahit ano.
Wala naman siyang naitulong ah, nung namatay anak ko ah.
Eh, nung namatay, ako ba sumalubong sa morgue, basang-basa ako ng ulan. Ala, ala sumalubong, kahit isang kamag-anak niyan.
Na.
Sabi ko, kagaling-galing ka ako mag, ano, yung sarili.
Gagawa na lang na, gagawa na lang ng nicho eh. Kahit isang tao eh, alam mo nagpasama sa akin.
Sabi ko, yung, hindi ka ako nakikita yung sarili niya. Yung sarili ko nakikita niya. Sabi ko, okay lang.
Maninira, maninira sana eh, totoo. Maayos siya. Eh, alam naman siya.
Yung ayusin niya, yung sarili niya, bago.
Alam ng mga tao rito kung gaano siya kalupit eh. Patay na yung anak niya, eh, nakikipag-inuman pa siya. Ako na sumalubong sa morgue.
Kaya sabi ko, yung nanay ba niya, di ko ba inalagaan? Iapat na taon ko yung inalagaan yung nanay niya. Tapos sasabihin niya, yung anak ko, hindi ko naalagaan. Anak ko yan eh. Sabi ko, yung nanay niya, ilalagaan ko ng apat na taon eh.
Hmm. Ah.
Oh. Eh, anak ko yan, ba't hindi ko alagaan? Sabi ko, talaga tong amang na to, yung ayaw mo na niyang ayusin yung sarili niya bago siya manira-manira sa akin. Gusto niya kami lugmukin ng lugmukin. Igagaya niya kami, ganyan naman talaga siya.
Nais kong magpasalamat ulit sa ating ah, ano, buting ah, gwapong kapitan ho dito, si Cap Melvin.
Oo, mabait nga po yun. Kasi ano, nagbigay lang kami ng four thousand.
Ah, sinagot po niya yung ano, sinagot po niya yung burol po ni ano ni Kevin kaTechRam.
Opo. Pakabait nga po.
Ang binayaran,
Maraming salamat po ulit, Cap. Mabuhay po kayo.
ang binayaran ko lang yung kanyang travel.
Ng
Oo, yung four thousand po.
ah,
Nakaano kami ng may abuloy dito, ano, seven thousand.
ah,
Eh, yun, ang, yung dalawang libo, siyempre, yung pag forty days ni, ano, yung ginastos ko.
mm,
Eh, dapat nga, sa, binigay na sa akin ni Dongga yung pera inabot niya. Para nun eh, nakaboss-boss mo lang ako sa materyales.
mm.
Oo, eh, four, mahigit four, ano, four eight yung, ano, ginastos sa, ano.
Sabi ko naman po idagdag kung mayroong ano.
Hindi po, ininom lang po ng ininom.
Pinakita ko sa kanya yung video, eh, pinipilit niya, ibinigay mo raw sa kanya.
Mm. Di po, idagdag po sa mga kailangan po
Sabi ko, dapat naman,
Oo nga, eh, dapat nga, ganun ang
ano.
alam niyo may gastos ng anak niya, sasabihin niya na, ano, na ganun, yung patay na sabihin niya wala daw siyang pakialam sa anak niya.
kwan eh.
Mm.
Nung bago kami dumating, nagsalita daw dyan, maraming tao na wala daw siyang pakialam sa anak niya. Eh, buhay pa siya eh. Dapat kahit paano, ang inaano ko lang sa kanya, magtulungan kami dahil buhay pa siya eh.
Ah.
Eh, tito lang to eh. Sabi ko, Matindi ka ako itong matanda na to, lalo kaming ilulugmok.
Mm.
Yung tuwang-tuwa niya, Kuya TechRam, tuwang-tuwa niya yung nalulugmok kami. Yung motor nga, sabi niya, babatak din yung motor na yan. Ay ka. O awa naman ng Diyos, hindi nabatak.
Hmm.
Sabi ko, ayusin niya paninira niya dahil walang maniwala sa kanya dahil kaapat nga asawa siya eh. Pang-apat na asawa na ako eh.
Hmm.
Ginawa niya, yung anim niyang anak, pinuntahan ba siya? Anim, siya, anim na anak niya, nasa Isabela.
Hmm.
Hindi naman siya pinuntahan ah. Paano hindi siya iwanan ng asawa? Ganyan yung ugali niya, wala siyang ginawa kung hindi uminom ng uminom.
Ang ayoko lang kay Dongga, sinungaling. Kahit bakit ko dito nung bago idating si Kevin eh.
Sinungaling matanda.
Samantala ako lang pumunta sa morgue.
Hmm.
Ako pumirma ng kontrata. Ayan, pinirmahan ko eh. Hindi na.
Al- nagalit nga yung ano, mga tao sa kanya. Talaga itong matanda na ito, masamang damo.
Hmm.
Ba't daw ganun ang ginawa sa amin? Yung sarili niya hindi na nakikita. Yung purpose na yun, di pa ba siya nakamove on doon? Ibinigyan ko na nga siya ng five thousand eh.
Oo.
Binarangay na nga nila ako, di pa ba sila maging masaya?
Hmm.
Eh ngayon, ala na kami purpose. Di, hindi ko na pinahati kay Fernando.
Inayawan ko na, nabubuwisit na ako. Kasi totoo naman, sabi niya sa akin sa, ano eh, kung hindi daw dahil sa purpose na yan, hindi ko raw kukunin yung anak ko.
Hmm.
Paano hindi ko po kukunin? Eh, anak ko yan eh.
Maliit na pera lang yan.
Hmm.
Kulang isang taon na yung purpose na pagkasahod mo. Kung sesenta mil lang yan eh.
Eh, eh, yun pala gusto niya. Sa kanya nakakoy purpose na yun.
Buti.
Tsaka hindi naman siya magsasahod kung hindi niya gagawin yun eh.
Ah, binigay niya na lang po yung four P's sa kanya.
Kasi, oo, eh, binigay ko na parang patahimikan naman niya ako. Hindi ko na aatinan.
Mm.
Sabi ko, hindi ko na kako aatinan yan. Kasi talaman, yan ang pinamukha, sa, pinamukha mo sa akin na gano'n. Eh, nakikita, nakikita ko kako yung ano mo, yung pina, pininira mo sa akin ni Kuya TechRam eh.
Mm.
Ay, sa'yo na kako yung purpose na yan. Talagang namura ko nung araw na yun sa sobrang kong galit. Nanginginig na ako sa galit sa kanya.
Hmm.
Napakasinungaling mo ah. Kasi nung ano, sir, nung napanood ko yung video, nasabi ko talaga sa kanya na, ihatid kita ron sa inyo. Gusto mo, ihatid kita. Eh, dapat nga, hindi ko sasabihin sa kanya yun. Kasi wala naman siyang kaalam-alam dun eh. Sa, sub- sa sobra kong buwisit, nasabi ko sa kanya. Sabi niya sa akin, Mama, huwag mo na ako ihatid. Oh. Eh, anak, sorry anak, dahil nabuisit nga lang ako nung araw.
Ay, ihahatid niyo si Angelo sa'kin.
Oh, sa sobra kong, hindi, doon po sa tatay niya. Kung magaling siya, mag-alaga. Eh, sabi ko, so, sorry ka ako anak, ba't nasabi ko, nabuisit ako kasi sa ama mo. Ano ang pinagsasabi sa akin?
Eh, tsaka hindi ka kita ihatid anak.
Kuha ko kuha mi bed natin.
Subukan niya ka akong kunin persana.
Hindi, ako natutuwa po ako na kung meron man pong ibang tutulong na kunwari co-vlogger natin.
Hindi, doon talaga po sa kanila, maraming tumutulong sa kanila. Eh, dito lang po talaga, ikaw lang po sa amin tumutulong dahil malayo nga po talaga to. Hindi nila mapunta.
Hmm.
Sabi ko, masaya naman ako, at least ka.
Kahit po dito, welcome po kahit sino yung si Sir Sayan Dabo.
Opo. Oh, opo, dati kasi tumutulong sa kanila yon.
Sayan Dabo. Ah, pagka po ano, bisitahin niyo po yung channel niya, kaTechRam. Tsaka ano po, ah, welcome naman kahit sino pwede yung mag-ano.
Kaya, kaya sabi niya, sabi nung sa kanya.
At least maraming makaano kay Angelo, makaabot ng pagmamahal kaTechRam.
Opo, sabi ko nga sa kanya.
Wala namang ano yun, mas maganda nga po yun, mas maraming
Ay, ano kami?
Opo. Ah,
maka-ano kay Angelo, makatulong.
Panginoon.
ano na nga yung mukha niya, sir? Na?
Hmm, maganda po, maliwalas po yung mukha niya.
Oh, lakas po siya kumain. Eh ngayon, hindi siya makakain ng...
Pumula na siya, ano? Pumula na.
Oh, malakas siya kumain. Nung nag-vitamin siya.
Hmm, kaya ano, susunod ka kay mama at papa mo, kakain ka ng marami.
Hmm.
Hmm. Ay, hugasan niyo muna.
Mamaya na, be. Baby, ah. Mamaya, hugasan natin yan. Mamaya na po yan. Makulit lang yung baby ko na to.
Hugasan muna kasi kailangan hugasan to na eh. Baka gusto nilang ano,
Pahugasan mo. Hugasan mo nga, baka gustong kumain.
kakain na po yun siya.
Si, marang ano.
Kailangan mo sumunod kay mama at papa mo.
Hindi, mabait naman po siya ngayon. Hindi naman siya, ano, mabait naman yung anak ko na yun.
Ayun.
Oh, be.
Ah.
Oh. Ah.
Ah, kain ka na rin, kuya.
Kain ka na, be.
Eh, ikaw, huwag ka nagagagalit kay Dongga.
Mm-hmm.
Wala nang kwentang tao yun.
May kwenta pa rin, kaso lang,
Anong kwenta nun? Eh, patay na yung anak eh. Di, dapat eh, tumutulong siya.
hindi, masama ang magsalita ng gano'n. May kwenta pa rin.
Ano, tayo, talaga napakasama. Namatay si Joshua, sino bang kuhan? Eh, nasa apelido niya yan.
Eh, ayaw mo na. Hindi naman tayo, hindi naman tayo maano.
Hindi ka ganun.
Masama rin magsalita sa kapwa na masamang damo.
Mm, tama naman si nanay.
Oo, totoo yun pa ba kasi tao yan.
Eh, dapat, dapat di siya nagsisinungaling na
Eh, hayaan mo, hindi naman tayo mamamatay sa ginagawa niya eh. Hayaan mo siya. Kasi Diyos lang, Diyos naman nakakaalam.
ayaw mo siraan si Dongga, eh, ikaw naman sinisiraan.
Hayaan mo na. Eh, ganun talaga buhay ko.
Hindi tama yung ganun.
Ibig ko sabihin talaga, wala akong katotohanan yung iniiwan niyo yung mga bata.
Oo, oo, oo. Minsan kasi, pagka busy ako, naiwan ko talaga yan.
Yung pong may nakuha po kayo sa ano, lahat inubos niyo sa bisyo.
Kaya, opo. Kaya, ay, hindi po.
Wala pong katotohanan.
Kahit saan po, ala, ala pong ganun yun.
Eh, mapunta na ho tayo sa ano, kumusta po ngayon yung kalagayan ni Kuya Angelo, Nay?
Ay, malakas po na talaga kumain yan. Ah, mama, pahinglugaw.
Hmm.
Mama, kakain na ako.
Oo, kita naman po na ano, kita naman po na maganda po yung pangangatawan niya kaTechRam.
Um, opo. Eh, ngayon di siya napaliguan. May sakit kasi tiyan ko eh. Sumasakit sikmura ako.
Hindi, tsaka ano po, oh, ang ganda po ng mukha niya, oh.
Parang umano nga yung mukha niya eh.
Ano siya, pinky, ah, ma mula-mula.
Diba? Kumain eh.
Lakas kumain siya. Kahit walang ulam yan. Lakas kumain.
Ang bilis nga po ano yun, no?
Ang bilis nga.
Parang kailan lang yung nag-birthday siya tapos yun na pala.
Mm.
Huling ligo na pala nung pinaliguan natin, ano?
Oo, ayaw magpaligo yun.
Oo.
Pinupunasan ko lang.
Huling ligo, yun na huling ligo niya.
No.
Hmm.
Pinaliguan niyo.
Yung ginupitan natin at niliguan natin.
Yeah.
Yun na pala huling ligo niya.
Tapos di ba nagpakain siya ng pagkain ng ano, chocolate, ano.
Hmm. Tapos ang dami pa ho niyang ano, no.
Pinak ang dami nung pinakain yun.
Hindi siya po nag-ano, gusto ko pa po, sabi niya.
Kaya nga, in, sabi niya, humihingi nga sa'yo po na gusto ko po kumain pa.
Hmm.
Tapos nung ano, sa ospital, ayaw, ayaw pakainin ng doktor.
Hmm.
Naawa na ako sa anak ko. Abay, dalawang araw na, hindi na hindi pa kumakain. Ginawa ko, sinubuan ko ng konti.
Hmm.
Eh, sige anak, magtatago na lang tayo.
Sabi po niya, gusto ko pa. Parang gano'n na yung ano.
Oo, gusto pa <laughs> raw niya. So lang yung bata na yun, palagi kong pinaginipan.
Hmm.
Na, kasi paano, gusto niyang magpatubo nun eh. Eh, mama, sabihin mo na yung doktor na yun, patubuhan na ako, eh hirap na siya.
Hmm. Yeah.
Eh ganun din eh, sabi ko ma, baka ma, siyempre oxygen lang din na ano sa kanya.
Yeah. Bubuhay po sa kanya.
Bubuhay sa kanya, um, mahirapan pa siya, lalo siyang kawawa din. Mama, bigyan mo kong pangpatulog. Gusto nga niyang ano, isabihin ko raw yung doktor na bigyan ng pangpatulog, bigyan siya ng pangpatulog.
Tagal na pala niya nararamdaman niya, sumasakit sa dibdib niya na yun.
Ayaw niya talagang lumaing na iyak ng iyak.
Hmm.
Sa ospital, tahimik lang siya. Minsan, naantok na antok na ako. Sabi ko, anak, kasi alas dos na.
Yeah.
Sabi, ma, anak, matutulog muna ako sandali. Sige, mama, dito lang ako, upo na lang ako. Tulog ka muna. Pagka ako eh, hirap ka ng, ano, eh, tawagan mo ako uli.
Matanong ko pala, yung gatas po ni Angelo.
Meron. Nandiyan, mayroon pa po.
Unahan na.
Hmm.
Yung chocolate.
Tingnan mo chocolate.
Ayaw niya rin chocolate eh.
Hindi, pa, ano yun, maganda yun. Pediasure yun, ilan,
Hindi, tinipta, tinitimplahan ko po siya kahit ayaw niya.
ilan pa po para alam ko po yung
Isa. Eh, isa lang, isa na lang po.
isang,
Isang ano, isang, di ba yung isang kahon, di ba apat, isa na lang. Ayun dyan, no?
ayan na lang po, isang piraso na lang.
Opo. Opo.
Kasalanan ko ay
Na lang.
Yung paa mo, bebe, yung paa mo.
Gusto niya po gatas lang, ayaw niya po chocolate.
Hmm.
Mabaga kasi
Wala, siya na lang.
Sana lang. Okay. Ah, siguro mga ilang, dalawang araw ko kaya yan?
Hindi, hindi pa siguro dalawang araw yan.
Tatlo?
Mga apat na araw yan, siguro.
Mm, sige.
Lima.
Hindi, ayaw niya ng choco eh.
Ay, hindi, tinitimpla ko pa rin kahit ayaw niya.
Hindi po, ah, iyan yung
Eh, pinaano ko.
mabilang ko na lang ko siya ulit ng ano.
Nasusub, pinagigilitan ko siya pagka ayaw.
Mm. Dito ko kami bago kami pumanik ng bundok para mabilang ko siyang gatas.
Oh. Oh.
Paano, kuya?
Bye-bye na.
Ano? Kasi pupuntahan pa namin si Nanay Apple doon. Baka wala na rin makain.
Opo.
Ano, na-miss mo ba ako?
Opo.
Gaano ka-miss?
Konti lang.
Hindi naman nagtagal si Kuya TechRam mong pumunta.
Konti lang.
Kailan lang nung ano.
Mm, ba't konti mo lang ako na-miss?
Opo,
Wala.
Ha?
<laughs> Eh, kasi palagi ka kasi nakikita din siguro.
Ah, gaano ka konti? one to ten, mga ilan?
Hmm.
Ganun, lima pala. <laughs>
<laughs> Okay, magpalakas ka ha.
Opo.
Kuya, susunod kay mama mo, no?
Opo.
Kay papa.
Opo.
Kahit hindi siya sumusunod, pinapagalitan ko.
Okay.
Ayaw uminom ng gatas.
Mm.
Eh, sabi ko, kailangan mo ka ako yan eh. Uminom mo yan, uminom ka.
Mm. Para mas gumawa ka lalo. Oo. May gusto kang sabihin sa akin bago umalis?
Opo, maraming salamat po.
Oh, maraming <laughs> salamat.
Mm. Welcome, kuya. Basta, tandaan mo to, Kuya Angelo. Kaya ako nandito, yung mga dinadala ko sa'yo, pagmamahal ng ating Diyos yan sa'yo, no?
Opo.
Ha?
Opo.
Kaya lagi kang magte-thank you kay God, no?
Opo.
Okay. Nay, paano po?
Po, maraming salamat po.
Welcome po. Ay, Tay, ano na po kami? Yung prutas po niya. Anong sasabihin kay God?
Maraming salamat po.
Okay, magpe-pray lagi ha, bago matulog. Paggising. Okay?
Opo.
Okay, high five. Ayun.